Hi guys! Welcome back to my channel. This is Rantela, ang inyong Sirenang Vlogger. And here's our day four vlog in Siargao.
Hello, good morning. So this is August twenty-seventh of our from our stay of twenty-four to thirteen na stay dito sa Siargao.
Seven.
So ang gagawin natin today is mag-tri-island tour. Punta tayo ng Guyam Island, Daku Island, uh, Naked Island, and Secret Beach. Yon, and Fish Sanctuary. So eight o'clock yung departure natin, pero lagpas eight na, nagka, nasusundo pa ng ibang uh, passengers and guests, na tourists. So ayun, uh, second tra- tour na namin with Calls Travel and Tour. So nandito lang yung kanilang um, agency dito sa tabi ng simbahan. So yun, from the church, naglakad lang kami ng one block away papunta dito sa port ng General Luna, papunta sa tourism office.
We booked this premium tri-island tour via Klook worth one thousand five hundred pesos per pax. Meron siyang round-trip transfers to and from your hotel basta within General Luna, lahat na ng environmental fees, all boat and entrance fees, and kasama na rito ang creative boodle fight lunch.
So yun na nga, pinakita ko sa inyo kung paano tayo bumaba ng boat, 'di ba? Ang tarik. Kung sa safety checklist, di yan papasa. <laughs> So, it's Sunday. Tingnan nyo naman, napakaraming turista. Pinakita ko rin yan sa inyo. So, tapos, low tide pa, napakalayo ng lalakarin. Buti na lang kami kinaya dito sa may, yun nga, sa dulo ng board.
So here's our boat, napakalaki niya. Gusto ko to kasi may C R siya. So ayan yung mga kasama namin, may mga bata, may pami-pamilya, meron ding mga senior and mga foreigners. Pero majority is Filipino naman kami. So yun, nakita na natin yung Guyam Island. Alam mo, gusto ko talaga yung mga ganyang boat eh, yung pwede ka mag-stretch, hindi sasakit ang tuhod mo. <laughs> Yan, kasi yung ibang boat, oh, kita nyo, maliit lang.
So, ito yung first stop namin, Secret Beach. So, mga thirty minutes lang siguro kami nagstay dito. Yan, para siyang sandbar. Pero with water. Yan, sobrang linaw ng tubig. So, umaura-aura lang kami. Picture-picture, syempre. Yan, yung iba nag-snorkeling. Pero wala ka namang makikita dyan kasi puro buhangin lang. White sand. Kung may makita ka mang isda, konti lang, <laughs> maliliit lang. Then, konting kembot lang, nandito na tayo sa Guyam Island. Napakaliit na island. Siyempre, as a tourist, bababa tayo sa island and magpi-picture-picture. Una namin pinuntahan itong med- batuhan kasi konti lang ang tao dito. Then, itong swing, medyo may pila dito para makapag-picture ka. And dalawa yan. Yan. So, ayan, ang daming tao <laughs> sa likod. Hindi na maiwasan yan. Then, naki-basketball din ako. Try ko mag-shoot. Pangalawa na yan, wala pa rin. Pangatlo, ayaw niya. Sige, bahala ka na dyan, kuya. Maglaro na kayo. And itong surfboard. Kala mo, dali-daling tumayo dyan, pero hindi. Hirap na hirap ako dyan. Yan, medyo pila rin nung nagpa-picture kami dito. Kasi nga madaming tourists. So, kami na yung huli. Kaya, yan, sulitin na natin. <laughs> Thank you kay ate na nagpicture sa amin dito sa I Love Guyam. Pati sa swing and pati dito sa bilog na frame. So, mga around eleven A M, umalis na rin kami dito sa Guyam Island. Then, dinaan naman kami dito sa Fish Sanctuary bago kami dalhin sa Daku Island for lunch. So, medyo kami lang ata nag-enjoy dito kasi dive-dive. Yung iba medyo napagod na sila. <laughs> Ayan. Si kuya dito nag-spear fishing pa eh. Ewan ko lang kung may nahuli pa siya.
So after nating umaura-aura sa Fish Sanctuary, it's lunchtime! Pupunta na tayo sa Daku Island for our boodle fight lunch. So around one P M na rin ata kami nakarating dito. Then medyo hinintay pa natin sina Kuya para i-prepare yung ating boodle fight. So Daku means big. Ayan, malaki naman talaga siya. So dito kinuhanan yung aking unang video kanina, yung tumatakbo-takbo. Yan, ito na yung boodle fight. Napakasarap ng pagkain ay. Then, ito yung kanilang picnic setup. Exclusive for Calls Travel passengers, tourists. Yan, picture-picture lang dyan. Di naman kami kumain dyan. Yung tour guide na rin ang bahala sa inyong drone shot. <laughs> Napakaganda ng tubig. Sobrang linaw, white sand.
So, hindi na namin masyadong in-explore yung Daku Island. Basta yun na yun, umaura na kami sa dagat kasi sobrang init eh. Pero meron dun mag- nagva-volleyball eh. So, next ng Daku Island is our Naked Island. So, ayan, wala naman siya makikita kung ano man. Basta sandbar siya sa gitna ng dagat niya. Siyempre, picture, video, daming taong kasabay. Then, nag-snorkeling kami dito. Ewan ko ba, sinipag kami mag-snorkel, snorkel. Maganda naman yung mga isda. Cute, liliit lang nila. Siguro hanggang three P M kami dito and bumalik na kami sa port to end our tri-island tour. Hinatid na kami ng tricycle pabalik sa aming hostel. So, after namin mag-wash up, magpahinga saglit, yan. Dito naman kami sa Kermit Siargao nag-dinner. So, yan, hotel and restaurant siya and nag-offer din sila dito ng surfing lessons. Then, nandito rin yung Guapitos, yung shirt, mer- merchandise. Yan, dami nilang surfboard dito. Yung parking sa labas siya. Yan, dami ring pa- tao dito kaya medyo matagal <laughs> yung aming pizza kasi yun yung bestseller nila. So, nakapila ang mga pizza rito. Okay naman yung ambience. Di naman kami nilamok kahit madilim.
So, syempre, we ordered their bestseller Kermit Pizza, Linguine Seafood, Banana Choco Coco. So that's it for our day four vlog in Siargao. Don't forget to like, share, and subscribe to this channel and click the bell button para updated ka sa mga videos na i-upload ko dito. Hope to see you in my next vlog for our day five. Thank you for watching. Bye!